Ayan, mga kakugi, no. Kinahanglan ginato diri mo gud sa kamita. Ug dili ka ma-verify, dili ka maningkamot nga ma-verified, ma-improve ang imong performance dayon. Dili ka mo engage sa mga uban mga creator. So dugay kay ka makuan, dugay kay ka mapansin ni Meta. Dayon makuan mo ka, mo engage ka, ikuan kanila sa i-suggest kanila sa mga ubang mga viewer. Dayon kinahanglan jud nga ang imong content, pero bisag dili kay kuan man gud, para nako wala, video video lang gud. Pero bini mga kakugi, grabe jud kay ang kuan, daghan daghan kayo, daghan kay requirements si Facebook kung kuan ka nga mo apply ka nga maglisod jud ka og dili jud ka mag-research. Ako og mag na ko'y malibugan bitaw, amateur ko sa YouTube kay daghan man po mga vlogger nga mo-flex sa ilang mga nahibawan about sa YouTube, sa Facebook. So ayan, mga kakugi. So grabe kayo ang sacrifice sa pag-video kay kinahanglan pa ka mo upload. Magbayad ka para nako nga walay wifi. Kinahanglan ko mo ato pa sa kuan wifi din maghulog din ay mag-upload. So grabe gyud kayo ang sacrifice ko mag-video-video ka, mga kugi, kung di jud ka magkugi gyud mo na yun, kugi ra gyud magkulang para magdato. <laughs> So bisan pag-asa ka magkugi gyapon, kugi gyud. Mura man gini ato ang layout sa itong kinabuhi, basta di ta magkugi wa gyud. Pabilin gyud gyapon wala. So muna, mga kugi, ang atong sacrifice karong adlaw, grabe ta ka haggard na kayo, lalom na kay atong mata ginuna-huna kay gikan ta sa Ozamiz, gibinan pa ta, naulanan, then karon nagkuan mi sa nagpalo up mi sa account kay mamay gipangayo sa Facebook. Ayon <clears throat> sa katong sa bangko bitaw, sa payout method, dito mi sa Ozamiz mo to among gikuha tong sa bangko kay mo among i-attach dito sa Facebook, dayon katong sa BIR. So grabe jud kay ta ka busy kanina ko gino, pero bless jud gyapon ta, bless kita kay bisan pa man sa atong pagantos, na-verify jud atong account. Dayon based dito sa ako ang gipilapan, maghatod ra daw sila og katong kuan sa notification sa Facebook, ihatod ra ko sa kuha sa email. So nabuhat gyud nato ganina, na set up na to atong account, dayon nakahuman na ta atong payment method. So salamat kay sa suporta kay ug wala gid mo, di gyud nako na mahuman ning tanan. So willing na gyud kay ko nga mo proceed sa level 4 kay mao may requirements, viewer na pa requirements, kay naman naman tatong ubang mga gihatag ni Meta nga task, no. So dito na po ta sa uban. So guys, lang nangay jud ko sa inyong suporta pod para sa sumusunod na akong mga videos. So Nindot to ta og makapalo mo para ma-notify po ta mo sa mga bago na to mga video nga maabot ug mga sa future nga video pa nato. So paki-follow na lang guys and like, comment na lang pud mo kay para ug mo-comment mo, ma-mention mo na ako sa ubos kay kung mga beginners pud mga YouTube kaning kuan vlogger pareha nako, ma-notify po ta mo para daghan pud yung follower. So salamat you guys, salamat kay guys. Mga kakugi, kinahanglan ginato magkugi. Muna akong giingon niyo, i-post yun ako nga kugi ra gyud kulang para mo success jud ka sa imong plano. Hindi wagi luya-luya. Kugi nga way luya-luya. Mao na siya. Ug naa tay pangandoy para sa tong pamilya. Kaning tanan di man nato niyang buhat ug dili para sa tong pamilya. So buhaton nato ni karon. Kugi gyud taman sa mahimo kugi. Way luya-luya.